Yun, mga boy po. Saka.
Bago pa naman ang malamba. Mga daanan nila.
Ay, nagbukas na pala doon ng tubo.
Anong tawag dyan?
Daanan yung malamba na ano?
Ha? So, dito kami ni Renz, naghahanap po kami ng, anong tawag doon? Ha? Ano? Pusod, yun. Kaya kami, may nahuli na siya, ang dami. So, ay tayo galakad. Eh, punta kami ni Renz dito sa may tabing ilog. So, pag nahulog ka dito, malalim talaga dito. Siya ka. Oh. Dami niya na nakita, maaga pa siya dito. Galing, galing humanap ng pangulam. Ligtas na ang umagahan, tanghalian. May tira pang hapunan, kasama pa ang kapitbahay. Ayan. Ito ay tabing ilog, oh. Ay. So may nag-ano dito, may nag-uling. Ayan. Ayan, labas ng ilog, oh. Laki ng baha. Oh. Alam-alam ni rin yung ano. Saba, yan. Ayan. So laki ng baha. Yan, oh. Ito yung bukana. Okay. Dito siya rin sa tawtaw ng ilog. Ay, naghahanap ng pang-ulam. Yan, wala na kahapon. Yan, dito kami sa gilid ng ilog. Oh, may tumbang nyog dun, oh. Ang lakas ng ano. So sana dire-diretso ang ilog, huwag lilihis. Huwag pupunta sa bangka namin. <laughs> At talagang delikado. Ay, ito'y paligo pa naman. Oh, diretso-diretso pala ito din eh. Oh, ayan. Sa delikado. Oh, yan, yan. Yun, yun, may nakita si Renz. Ako di. Yun, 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 ganito pala manghuli ito. Nag-ibabaw. Ay, lupit. Ganyan pala. Pakadali. Dali pala pag yung baha, talagang abangan mo lang at nagalutang. Nalutang pala sa kanyang butas. Oh, lalaki. Oh, ang galing manghuli. Tiyaga-tiyaga lang pala pag ikot-ikot din eh. Para ikay magkaulam. Namumula na, namumula la sa tubig. Oh, laki. Ano luto niyan?
Ginataan.
Gata, gata daw, masarap. Ganun lang pala maghanap noon. Napakadali. Tara, hanap tayo. Ay, ubos na lang nga. Ubos na na rin. <laughs> Kaya wa palang pauli-uli dito. Wala na. Wala na tayo abutan. Ang lupit pala manghuli nito. Ligtas na. Umagahan, tanghalian, hapunan. Kasama ang kapitbahay. Wag lang kabit. <laughs> Wag lang ang kabit. Ayan, pag nabaha pala ho dito, libre na. Magtsatsaga ka lang mag-ikot. Ha, sa sunod, alam na natin kung paano manghuli. Unahan na natin si Renz pagbaha. Pero wag naman babaha. So, ingat ang lahat. Diyan sa Sumagi, diyan sa Naujan, sa lahat ng binabaha, mag-ingat po lagi tayo. Ayan. So, ingat lang palagi. Oh, lalim.
Uy, ganyan pala talaga. Pag inabot ng baha. Tingnan natin yung ano, yung hinuli niya dito. Dami. Ah, nakatuhog na. Libre na. Pabalik na ho siya sa kanyang tuhugan. Pag ganun-ganun lang pala paghanap nun. Nalutang sa butas. Ha, ang dami. Ayan oh, si Renz. Oh, may nahagis oh, yun. May lumabas pa rin pala. Oh. Uy. Ayun oh. Payat, ayun ni Renz. Payat daw, payat. Oh, ayan oh. Uy. Pag tayo nakagat nito. Ayan si Baki oh. Si Baki naghanap din. Ayun oh. Ito yung ibang kasamahan nito. Dami. Ito pa ito oh. Oh. Yan po, lalabas oh. Oh. Yan oh. Oh. Dalawa na. Dalawa tayo. Ayan. Ah, meron dito, oh, dalawa. Okay. Gawayan sila. Oh, yan, gawayan na. Hala. <laughs> Nag-awayan na sila. Oh, lo, yan. Nag-aaway din pala ito, nag-aaway. Oh. Yan. Nag-aaway din pala. Oh, yan, ala sipitan. Away. Malayo, masyadong malayo. Huwag ka magpunta sa tae. Kalaban ka magpunta. <laughs> Ayan, ba't patras ang takbo mo? Nag-aaway din pala. Yan po yung madami, oh, madami. Ko, sagot ng ano, umagahan, tanghalian, hapunan. Pati kapitbahay. Sa dami ho niyan, oh. Nalutang pala sadya, oh. Yan. Dami. Ayos, no. Pagbigyan ho tayo ni Renz dito ng mga 2 kilo, pwede na. <laughs> Pangulam na ho natin. Dito tayo, oh, yan oh. Yan ang huli ni Renz. Alias Pogi. <laughs> Tayo nga ho'y dito'y napasabak sa paghahanap ng tawtaw. Ayan. Dahil sa kakulitan at pinakita ni Renz, ayan o, tayo'y napalaban na rin sa paghahanap ng tawtaw. Saan ba meron? Talagang malinaw ang mata ng Renz na ere. Nakadali na naman ng isang tawtaw. Nasaan na, Renz? Ayan, oh, tatlo na kami naghanap, oh. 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 Ay, nakadali ang Renz, oh. Ang laki. Pag talagang buwinas at magaling manghanap, magaling ho maghanap yan, yung bata na yan. Eh, tayo naman yung baguhan, nakita lang natin sa kanya kung paano maghanap, yung pala dinadampot lamang. <laughs> Ganun lang pala ang diskarte. Hala, dampot, pa ikay nasipit.
Kailangan ho, ang dampot nyo ho ay sa likod. Huwag ho sa harapan. Dahil pag nasipit ho kayo niyan, masakit din yan.
Ang lalaki ng huli mo.
Ang lalaki ng huli ho natin, oh. Ito ho'y magiging laruan lang ng aking anak. At si Riz magiging ulam na yung kaniyang nakuhang tawtaw. Ayan, tuwang-tuwa yung aking anak din eh. Oh, lakas ng hangin. Wala, walang maglabas. Pag tayo nadaan, walang lalabas na tawtaw. Oh, ay si Renz ay oh. Paano yung ikot? Oh. Ang lupit. Wala. Walang lumabas. O, ganyan lang ang paghanap. Ano lang yung ano. Pero walang nalabas. Eh, mantalang siya, dumaan lang, eh, nakakita na agad. Pagkabinas. Ganito lang ako pag nag-ano ng tawtaw. Oh. Ayan, oh. Ay, naglakad na naman. Panibago tayo nakita na naman. Ayan, ganito po. Dadamputin lang siya. Ayan, oh. Ay, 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 ganito lang po pala maghanap ng tawtaw. Ayan, oh, lalaki na. Woo! Tawtaw! Nakadali lang tayo isa. Uy, yan, lagyan natin sa lagay natin. Tatlo na, apat na. Ay, lalaglag. Ay, lalaglag. Ay, ay. Ang liit ang lagay natin. Ang lagay natin. Uy. Uy. Kailangan itali pala ito. Kadali tayo. Tawtaw! Nakadali ako isa! Laki! Nag-alos sa lagay. Ayan, oh, nandito pa rin tayo. At sa totoong buhay ay itong tawtaw pala na ito ay bihira niyong makita dito sa mga ganitong lugar. Dahil ako ay ano, nagbaraho ko dito ng bangka. Matagal na dito ako nag-repair ng bangka ko na yan. Dito ako ni-repair ito pero wala ako nakita kong ganitong tawtaw. Ayan oh. So ibig sabihin, ang tawtaw na ito, nag-repair kami ng bangka na tibog. Nag-repair kami dito ng pangulong. So wala man lang ako nakita dito. Ang tagal ko pabalik-balik dito sa lugar na to. Pinag-repairan nyo sa mga nakita ng video ko na dito. Dito sa lugar na to, dito kami nag-repair ng pangulong. So sa tagal ko pabalik-balik, ay talagang wala akong nakikita ng tawtaw dito na inasabi. Pero ngayon ho, ito pala hong tawtaw na ere, pagbaha lang pala ho lumalabas. Pagbaha, tapos yung pag napuno na yung butas niya, puno, ay umaalsa sila. At lumalabas sa kanilang butas. Ibig sabihin, may posibilidad din na malunod sila. Ayan, kaya nalabas sila sa butas. So, pagbaha lang naman, pero wag naman sana lagi magbaha. Hindi naman hinihingi na kumuha tayo ng ganito na bumaha lagi. So, pagkakataon lang na sila ay talagang magbibigay sa atin.
Ayan, wala pa rin tayo uli nakikita. So ganun lang po. Tuwing baha lang siya lumalabas. At pag napupuno yung kanyang butas. Ayan. Hook, ang liit-liit naman eh. Oh, binigyan tayo ni Riz. Ang liit. Ganyan lang kaliit yung nakita natin kanina. Mangungulit lang ito. Ayan. So ganun lamang ho. At ito pala ho ay pagbaha lang lumalabas. At yung paghibas, yan. Paghibas pa ng tubig na, lalabas pa daw ho yan. Yung tawtaw na to, lalabas pa yan. Mas marami pa yung lalabas. Pero madami na nakarami kanina na pangunguha ng tawtaw. Nakadami na sila. Nauna na sila. Si Renz nakahabol pa. Yun, nakaisang sako na si Baki oh, kasama ang nyog. Kasama na ang panggata ba, nakadami si Baki oh. Ba, na Baki. Nakadami ka na pala oh. Nakadami na si Baki. Kadami na oh. Lusot na ang tanghalian. <laughs> Oh. Oh, ayos na. May pangulam na kanyang mga anak. Pabalik-balik lang yan. Ayan oh, si Baki. So naglima siya ng kanyang tibog na dinadala kay Bayaw. Ayan oh, yung kay Renz, dami. So yung akin oh, yan. Palaruan natin kay Tuto yung iba. Yung iba baka pamigay natin. Ayan, punta tayo sa bangka at maglilimas tayo. Ang daming tubig, kalahati. Bakit ang tubig? Kalahati. Anong daming tubig oh. Limasan natin yung bangka. Ang dami talagang tubig niri. Ito muna tayo sa taas. Maya-maya tayo paghibas. Mas marami daw nalabas paghibas. So abangan natin maya-maya. Muna tayo.